Magandang araw mga bata! Ang tatalakayin natin ngayon sa Filipino 3, Quarter 3, Week 1, Day 3 ay tungkol sa Kuwentong Bayan at Damdamin ng Tauhan.
Before we begin, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you!
Panimulang gawain. Mga bata, tingnan natin ang larawan ng mapa. Ipakita ninyo ang inyong mga kamay kung handa na kayo. Ngayon, tukuyin natin ang mga bahagi ng mapa at sabihin kung ano ang alam ninyo tungkol sa heograpiya ng ating bansa. Ano ang nakikita ninyo sa mapa? Ngayon naman, itatanong ko sa inyo ang mga sumusunod. Saang isla kayo nakatira? Luzon ba, Visayas o Mindanao? Isipin ninyo ang inyong karanasan sa inyong isla. Ano ang mga lugar na napuntahan ninyo? Ano ang magaganda at natatanging bagay sa inyong lugar? Gawaing paglalahad ng layunin ng aralin. Sa araw na ito, kayo ay matututo ng mga aralin sa pagtukoy ng mga high-frequency words o mga salitang tungkol sa sariling bayan, pag-unawa sa isang kwentong bayan, pagtukoy ng damdamin ng mga pangunahing tauhan, pagsulat ng talata, at pagbasa ng may tatas ng mga pangungusap. Gawaing pag-unawa sa mga susing salita. Ang Pilipinas ay isang arkipelago. Ito ay binubuo ng tatlong malalaking bahagi, Luzon, Visayas at Mindanao. Alam ba ninyo na ang tatlong bituin sa ating bandila ay patungkol sa mga ito? Sa araw na ito, ating bigyang tuon ang isla ng Mindanao. Narito ang mga sagot sa bawat tanong. Pagbasa sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Bago magbasa, talakayin ang kahulugan ng mga sumusunod na salita batay sa kanilang gamit sa talata. Narito ang kanilang pakahulugan.
Sa kwentong bayan na ating babasahin, alamin natin kung ano-ano ang mga mabubuti at masasamang katangian ng mga tauhan sa kwento. Pilandok. Si Pilandok ay nahatulang ikulong sa isang kulungang bakal at itapon sa dagat dahil sa isang pagkakasalang kanyang ginawa. Pagkalipas ng ilang araw, ang sultan ay nanggilalas nang makita si Pilandok sa kanyang harap na nakasuot ng magarang kasuotan ng sultan. Nakasukbit sa kanyang baywang ang isang kumikislap na ginintuang tabak. "Hindi ba't itinapon na ka na sa dagat?" Nagtatakang tanong ng sultan kay Pilandok. "Siya pong tunay, mahal na sultan," ang magalang na tugon ni Pilandok. "Paano nangyaring ikaw ay nasa harap ko at nakadamit ng magara? Dapat ay patay ka na ngayon," ang wika ng sultan. "Hindi po ako namatay, mahal na sultan, sapagkat nakita ko po ang aking mga ninuno sa ilalim ng dagat nang ako'y sumapit doon. Sila po ang nagbigay sa akin ng kayamanan. Sino po ang magnanais na mamatay sa isang kahariang masagana sa lahat ng bagay?" Ang paliwanag ni Pilandok. "Marahil ay nasisiraan ka ng bait," ang sabi at ayaw maniwalang sultan. Nalalaman ng lahat na walang kaharian sa ilalim ng dagat.
Kasinungalingan po yan. Bakit po naririto ako ngayon? Ako na ipinatapon ninyo sa dagat, ako na ikinulong pa ninyo sa hawla, ay narito ngayon at kausap ninyo, ang paliwanag ni Pilandok. May kaharian po sa ilalim ng dagat at ang tanging paraan sa pagtungo roon ay ang pagkulong sa hawla at itapon sa gitna ng dagat. Ako po'y aalis na at marahil ay hinihintay na ako ng aking mga kamag-anak. Humakmang aalis na si Pilandok. Hintay! Sansala ng sultan kay Pilandok. Isama mo ako at nais kong makita ang aking mga ninuno, ang sultan ng mga sultan, at ang iba kong kamag-anak. Tatawagin na sana ng sultan ang mga kawal, ngunit pinigil siya ni Pilandok at pinagsabihan, walang dapat makaalam ng bagay na iyon. Dapat daw ay mag-isang pupunta roon ang sultan sa loob ng isang hawla. Kung gayon ay ilagay mo ko sa loob ng hawla at itapon mo ako sa gitna ng dagat, ang sabi ng sultan. Sino po ang mamumuno sa kaharian sa inyong pag-alis? Ang tanong ni Pilandok. Kapag nalaman po ng iba ang tungkol sa sinabi ko sa inyong kaharian sa ilalim ng dagat, ay magnanais silang magtungo rin doon. Sandaling nag-isip ang sultan at nakangiting nagwika. Gagawin kitang pansamantalang Sultan, Pilandok. Mag-iiwan ako ngayon ng isang kautosang ikaw ang pansamantalang hahalili sa akin. Hintay, mahal na sultan, ang pigil ni Pilandok. Hindi po ito dapat malaman ng inyong mga ministro. Ano ang nararapat kong gawin? Ang usisa ng sultan. Ililihim po natin ang bagay na ito, basta't ipagkaloob ninyo sa akin ang inyong korona, singsing at espada. Pag nakita ang mga ito ng inyong kabig, ay susundin nila ako, ang tugon ni Pilandok. Kung ikaw ang sultan, papayag ka ba sa mga nais mangyari ni Pilandok? Pumayag naman ang sultan. Ibinigay na lahat kay Pilandok ang hinihingi at isinakay sa isang bangka. Pagdating sa gitna ng dagat, ay inihagis ang hawlang kinalululanan ng sultan. Kaagad lumubog ang hawla at namatay ang sultan. Mula noon, si Pilandok na ang naging sultan. Pagpapaunlad ng kaalaman at kasanayan sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Pagkatapos magbasa, narito ang mga sagot sa mga tanong.
Pagtukoy ng damdamin ng tauhan. Muli nating balikan ang bahagi na ito ng kwento. Hindi ba't itinapon na ka na sa dagat? Nagtatakang tanong ng sultan kay Pilandok. Pagkalipas ng ilang araw, ang sultan ay nanggilalas nang makita si Pilandok sa kanyang harap na nakasuot ng magarang kasuotan.
Ang mga salitang kinulayan ay nagsasaad ng damdamin ng tauhan. Minsan, ang mga ito ay direktang nakatala o nababanggit sa kwento. Ngunit madalas ay kailangan itong isipin at bigyang hinuha ng mga mambabasa. Talakayin mga kahulugan ng mga sumusunod na salitang nagsasaad ng damdamin: pagkasabik o excitement, pagtataka o pagdududa, kasiyahan, panghihinayang o pagsisisi. Pagpapalalim ng kaalaman at kasanayan sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Basahin ang bahaging ito. Paglalapat at paglalahad. Basahin muli ang bahaging ito. Pagtataya ng natutunan. Basahin ng mabuti ang mga tanong, isulat ang titik ng tamang sagot sa bawat bilang.
Narito ang mga tumpak na sagot.
Magaling! Natapos mo ang ating aralin sa Filipino. Tandaan, ang wika ay mahalagang bahagi ng ating pagkakakilanlan. Gamitin ito na may paggalang, pag-unawa at pagmamalasakit sa kapwa. Patuloy na magbasa, magsalita at magsulat sa wikang Filipino. Ang bawat salita ay may kapangyarihang magpabuti ng mundo. Hanggang sa susunod na aralin, salamat at paalam, mga bata!